Ngayong araw, ipapaliwanag ko ang isang 2019 na thriller mystery na pelikula na Into the Dark Down. Sa simula ng pelikula ay makikita natin ang isang babae na nagngangalang Jennifer na nagtatrabaho ng gabi sa opisina. Kaon araw kinailangan ni Jennifer na tapusin ang kanyang trabaho ng mabilis at pumunta sa New York. Tinatapos niya ito agad para makita ni Jennifer ang kanyang ex-fiancé sa New York. Umalis ng opisina si Jennifer matapos ang kanyang trabaho dala ang kanyang mga gamit at ilang candy. Pagkatapos ay makikita natin ang isang lalaki na nagngangalang Guy na nagtatrabaho sa parehong opisina. Naghahanda na rin si Guy para umuwi at nagmamadali. Sa sandaling makapasok siya sa elevator, nagsimulang kausapin ni Guy si Jennifer. Ngunit nakikipag-usap si Jennifer kay Guy nang walang anumang interes. Ipinakita ni Guy kay Jennifer ang isang larawan sa dingding ng elevator. Nakatingin si Jennifer sa larawang ito na at biglang may pag-alog sa elevator. Dahil doon huminto ang elevator at pinindot ni Guy ang emergency alarm button sa elevator. Ngunit wala sa mga pindutan ang gumagana. Dito sinubukan din ni Guy na buksan ang pinto ng elevator. Pero hindi man lang niya mabuksan. Nang makita ang camera na naka-install sa elevator, pareho silang humingi ng tulong para sa kanilang sarili. Ngunit walang sino man dito upang tumulong sa kanila. Parehong chine-check ang phone nila para may matawagan siya dito para sa tulong niya. Pero walang network sa phone niya. Pareho silang sumisigaw ng tulong sa loob ng elevator. Pero walang nakarinig sa boses niya. May ideya si Guy na maaari silang umalis sa pamamagitan ng pagbubukas ng emergency panel sa itaas ng elevator. Sa loob ng elevator, kailangang umihi si Jennifer ng mabilis. Dahil doon ay sobrang nahihiya si Jennifer na sabihin ang problema niya sa lalaking iyon. Pero nang makita ni Guy si Jennifer sa ganitong kalagayan. Pagkatapos ay tumayo siya sa sulok ng elevator at ipinikit ang kanyang mga mata at tainga. Nakahinga ng maluwag si Jennifer pagkatapos umihi habang nakaupo sa loob ng elevator. Pareho silang umiinom sa isa't isa ngayong mahigit 5 oras na ang lumipas mula nang siya ay na-stuck sa elevator. Pareho silang gumagawa ng drawing ng isa't isa para lumipas ang oras. Nung ipinakita ni Jennifer kay Guy ang kanyang pagguhit, ang kanyang pagguhit ay nagiging mas nakakatawa. Pero nang ipakita ni Guy kay Jennifer ang ginawa niyang drawing noon.
Si Guy ay mahiya sa una ngunit dahan-dahan din itong nagsisimulang magkwento tungkol sa kanyang sarili. Sinabi ni Guy kay Jennifer ang tungkol sa maraming bagay na alam ang ilang bagay tungkol sa isa't isa. Nagsisimula na silang magkalapit sa isa't isa. Hahalikan ni Guy si Jennifer tapos pareho ay NG talik sila dito. Pagkatapos nito, sinabi ni Guy kay Jennifer dito na napakabait mo at gusto kita kaya naman gusto kong makasama ka. Matapos pakinggan si Guy, sinabi ni Jennifer sa kanya wala lang ung nangyari sa ating dalawa. Ito ay isang paraan lamang ng pampalipas ng oras at hindi siya seryoso tungkol dito. Dahil mahal pa rin niya ang dati niyang fiancé at pupunta siya ng New York para makipagkita dito. Pagkatapos makinig kay Jennifer, sinubukan ni Guy na kumbinsihin si Jennifer ng husto at sinabing mahal na mahal kita kaya dapat tayong dalawa ang mamuhay sa isa't isa. Sinabi ni Guy kay Jennifer na hindi nagkataon lang ang pagkikita nila sa elevator at ang pagka-stuck sa elevator ng matagal dahil lahat ng iyon ay planado. Naguguluhan kung bakit mo ito ginawa sa akin. Pagkatapos si Guy ay biglang nagalit at nagsasalita na sinubukan kong makipag-usap sa iyo ng maraming beses. Pero sa tuwing hindi mo ako pinapansin, kaya naman hindi rin ako sumuko sa iyo at palagi kitang nakikita sa camera sa bawat oras. Alam ko ang lahat tungkol sa iyo dahil sa mga ginagawa mo kapag nag-opisina at kapag umalis ka ng opisina. Kinuha ni Guy ang susi sa kanyang bulsa at gamit ang susi na iyon ay nagsimula ng gumana ang elevator. Si Jennifer ay nagsimulang sumigaw na parang baliw sa galit. At sinabi anuman ang ginawa mo sa akin hindi kita patatawarin para dyan at tatawag ako ng pulis at ipaaresto ka. Nagalit si Guy matapos makinig kay Jennifer at muling pinatay nito ang elevator. Paandarin sana ni Jennifer ang elevator ngunit pinigilan ito ni Guy. Mayroong away sa pagitan ng dalawang ito dito at ang paa ni Jennifer ay napunta sa susi sa elevator dahil dito nasira ang susi ng elevator. Hinampas ni Jennifer si Guy sa mukha gamit ang kanyang sapatos. Dahil doon natumba si Guy nang makita ang kalagayan ng lalaki, pakiramdam ni Jennifer kung napatay niya ito. Lumapit si Jennifer kay Guy pagkatapos ay hinampas ni Guy ang ulo ni Jennifer sa sahig ng elevator. Dahilan kung saan pareho silang nawala ng malay, nasira ang susi ng elevator kaya naman na-stuck na talaga silang dalawa dito. Nang magkamalay na silang dalawa saka medyo baliw ang ugali ni Guy at sinisigawan nito si Jennifer ng sobra. Binuksan ni Guy ang emergency panel sa loob ng elevator. Sinabi ni Guy kay Jennifer na aakyat ako sa hagdan at lalabas ako at pagbuksan ka ng pinto ng elevator. Pero sabi ni Jennifer, ako muna aakyat dahil mas mababa ang timbang ko sa'yo kaya naman itataas kita sa pag-akyat at sabay tayong aalis dito.
Pumayag si Guy kay Jennifer at pinatong niya si Jennifer sa kanyang mga balikat at ibinaba siya sa kaliwa pagdating ni Jennifer sa ibabaw ng elevator. Ang sabi ng guy na ngayon ay hilahin mo ako, pero hindi iyon ginagawa ni Jennifer dahil galit na galit si Jennifer kay Guy. Ngayon si Jennifer ay nagsimulang maglakad patungo sa pinto mula sa hagdan na ginawa sa elevator. Sa kabilang banda, lumalabas din ng elevator si Guy kahit papaano binuksan ni Jennifer ang pinto ng elevator at NGC ito doon. Ngunit dumating din ang guy dito at tumalon siya habang hawak si Jennifer, pagkatapos ay muli silang bumagsak sa elevator at nahimatay. Nang magkamalay si Jennifer saka ito nagsunog ng ilang bagay sa loob ng elevator at nagpausok sa elevator. Itinala ni Jennifer ang lahat ng nangyari sa kanya sa kanyang telepono at sinabi nito kay Guy na tanggapin ang kanyang mga pagkakamali. Tanggapin mo ang iyong pagkakamali o kung hindi, pahihirapan kita ng husto. Nang marinig ang salita ni Jennifer, pumayag si Guy na aminin ang kanyang pagkakamali at sinimulan itong i-record ni Jennifer sa kanyang telepono. Pagkatapos nito ay makikita natin ang isang lalaki na dating nagtatrabaho bilang security guard sa gusaling ito. Eddie ang pangalan ng lalaking ito nung tumitingin sa CCTV camera. Pagkatapos ay nakita nito ang dalawang tao na nakulong sa elevator sinusubukang magsalita ng Eddie sa loob ng elevator sa tulong ng speaker. Nang umalis si Eddie dito ay inatake ni Guy si Jennifer at nawala ng malay kapag dumating ni Eddie kasama ang pangalawang susi ng elevator. Mahigpit na hinawakan ni Guy si Eddie at pinaandar ang elevator. Nang bumukas ang elevator ay naputol ang katawan ni Eddie. At inilagay siya sa trunk ng isang kotse at pagbalik sa elevator ay itinago nito ang katawan ni Eddie dito. Pumunta si Guy sa banyo at nilinis ang dugo sa kanya at nagsuot ng bagong damit ng security guard. Tinatanggal ni Guy ang lahat ng mga larawang iyon sa CCTV. Ngayon ay kinuha ni Guy ang kanyang kotse at umalis sa gusali. Dinala ni Guy ang kanyang sasakyan sa isang liblib na lugar. Pagkalabas ng sasakyan ay ibinaba ni Guy ang gasolina sa basurahan para mapatay niya si Jennifer sa pamamagitan ng pagsunog sa kanya. Doon natauhan si Jennifer at hinampas nito ang Guy sa tangke ng gasolina at natumba si Guy. Tumakbo si Jennifer palayo kasama ang sasakyan ng Guy. Matapos matamaan ng kotse ang Guy ay nahulog sa parehong basurahan kung saan nilagyan niya ng gasolina ang ilang matutulis na bagay na pumasok sa katawan ng lalaki. Dahil dito ay hindi makatayo si Guy mula rito at lumapit si Jennifer sa kanya at naninigarilyo sa pamamagitan ng pagsisindi ng sigarilyo. Itinapon ni Jennifer ang tabako sa basurahan na iyon. Dahil sa kung saan ang basurahan ay nasunog at ang Guy ay pinatay dito, lalong gumaan ang pakiramdam ni Jennifer sa pagpatay kay Guy at umalis ito rito. At dito nagtatapos ang pelikula.